So, kaibigan, ikaw yung bagong uh, gwardiya ng seven eleven?
Hmm.
Ayun, ating uh, kaibigan. Anong pangalan mo, kaibigan?
Mawina.
Ha?
Mawina.
Mawina.
Oo, Mawina.
Anong, ano nyo, anong tribo?
Bang.
Bangon.
Oo.
Alam niyo ang, uh, uh, ano bang tawag doon?
Ano?
So, yung mga kaibigan natin, mga tribo, andito na, tulog na.
Tulog na.
Sa videoan ko lang, mga kaibigan, ha? Okay. Yung ating mga kaibigan dito ay tulog na. Andito sa ating uh, seven eleven, tulog na. Hello, kaibigan! Magandang gabi, Happy New Year, mga kaibigan. Sarap tulong, sarap tulong dyan, ah. Ito yung mga ating mga kaibigan, mga bangon. Kung tawagin sa amin dito sa aming Mindoro ay bangon. So, siya yung uh, nagbubukas dito sa seven eleven. Alam niyo naman ang seven eleven ay walang gwardiya, no? So, siya yung nagiging gwardiya dito. Siya yung nagbubukas sa ating uh, seven eleven. Anong pangalan mo, kaibigan? Anong pangalan?
Mawina.
Mawina.
Hmm.
Ayun. Si Kuya Mawina, ang ating uh, katribo sa ating dito sa ating ano, lugar, ano? Sa seven eleven siya nagbubukas dito. Napakasipag na tao na to sa dito sa seven eleven. So yun guys, uh, magandang gabi sa inyo, no? So, si Pare Mawina, yung, at yung nagabukas dito sa ating uh, seven eleven dito sa ating lugar sa se, uh, Mindoro. Si Mawina. Yung mga katribo niya tulog na. Kung nakikita nyo guys yung sa may kabila, yan yung mga ating mga kaibigan na naandyan ay natutulog na sila. Yung ating uh, kaibigan na si Mawina ay tagabukas ng pinto. Salamat sa iyo, pare.
Hmm.
Pera sa akin, no? So, bibigyan natin ng pera si uh, pare Mawina. Siya yung nagbubukas dito sa may seven eleven dito sa amin, mga kasarap.
Baba naman yan.
So, mga kasarap, bigyan tayo ng twenty dahil ito yun yung budget natin, ano? Hello, tol! Kamusta ka na? Kamusta ang buhay? Ayan, ito yung anak ni Mawina, no?
Neto.
Si Mawina ay nagbubukas ng pinto dito sa may seven eleven. So, bigyan natin ng uh, pabuya. Ay, si Dana! Nakilala ko yung si Dana. Ito yung si Dana, yung ating uh, katrabaho dati, si Dana. Da ano ba ang pangalan mo? Nakalimutan ko na.
Dana pa din, ano ka ba?
Dana pa rin. Ayun, si Dana.
<laughs> Hindi hindi nagbago ang Dana.
Hello. Asawa mo sa loob.
Ha?
Asawa mo?
Asawa ko. Ayan, eto.
Ina mo pa?
Ano, Papa siya yung
So yun lang guys, uh, i-flex ko lang yung ating uh, nangyayari dito sa ating lugar, ano? Sa San Jose Occidental Mindoro. And then dito sa ating lugar, gaya ni yan, ang ating kaibigan. Napakasipag. So yun guys, magandang gabi sa inyo lahat. At uh, ito lang ating ating vlog for today. Thank you so much.
Kuya Master ko.